Ayan, hello everyone! So, ang mga OFW natin at ang mga kamag-anak natin sa ibang bansa, ganito pala sila. Ganito ang kanilang ginagawa para makapagpadala sa mga kamag-anak sa Pinas. Siyempre, no, ang pinakaabangan natin pag nasa Pinas tayo, yung mga balikbayan box. Nakaka-excite naman kasi talagang mag-open ng box. Diba? Parang yung unboxing, very exciting. Pero, nako, ang dami palang hirap, ang daming pawis, bago mapuno ang isang box, guys. Nako, naiintindihan ko yan kasi pag pumapasyal ako sa aking mga kamag-anak, ate, ganyan, sa ibang bansa, ganito pala, no? Ayan, hindi isang bagsakan, mapupuno mo na yung box. Kasi ang proseso dito sa US, pinakauna kukuha ka ng box. Depende kung kanino mo siya ipapadala, bibilhin mo na yung box. I think this box, for example, is $20, if I'm not mistaken. So, binibili yung box sa kanila. I'm not sure kung yung mga ibang padalahan, kung libre ba yung box or binibili din. Pero for this particular one na gagamitin natin, binibili itong box. Ayan. Ano-ano na ba, no? So, ipon-ipon talaga ng mga ilalagay. So, it really takes time. Pwedeng, depende sa budget. Kung marami ka sigurong pambili at kaya mong punuin in one shopping yung box, why not? Pero karamihan, nag-iipon talaga sila ng stuff pa konti-konti para lang mapuno yung box. Kasi, syempre, hindi rin naman kadaling bumili ng isang bagsakan dahil mahal din ang bilihin. I mean, kikita ka ng dollar, for example, ang ibibili mo dollar din naman, no? So, parang peso. Peso din yung, parang peso din. So, ngayon, ano na ba yung mga nailagay natin dito? Siyempre, hindi mawawala dyan ang mga kape-kape. Paborito nating mga Pinoy, magkape tuwing umaga. So, hindi nawawala ang ating mga kape. So, kami, we prefer yung mga coffee na naka-plastic jar para hindi masyadong mabigat at saka hindi prone to breakage. Mahirap kasi pag yung babasagin, no? Kailangan i-wrap mo ng maigi, at saka mabigat, mabigat. So, kawawa din naman yung magbubuhat ng box pag sobrang bigat nung laman ng box natin.
Although wala namang weight limit, basta kahit ano yung magkasya sa box na to, basta hindi overflowing or hindi bulging yung pagkakasara mo, okay lang naman yun. Pero kawawa naman kung sobrang, yung magbubuhat kung sobrang bigat. Siyempre, as of now, meron na tayong mga kape-kape dyan, meron tayong lotion. O, diba? Meron pa tayong ganito, pang-grate. Meron tayong mga sabon. Itong mga to. Yan. Ayos-ayos ko na ng pakonti-konti, no? Dove, Irish Spring. Kasi, pag bumili ka ng ganyan sa Pilipinas, sobrang mahal. Parang ang hirap bilhin. Meron tayong mga pans. Ito, mga kape-kape pa yan. Kape. Tapos, ayan, meron tayong hose dyan, oh. Flexible hose. Binili ko yan sa... Saan ko ba yan binili? Binili ko yan sa Lowe's. Kasi madalas akong bumili online sa Pinas, pero madali siyang masira. So, try natin dito. Hopefully, mas maganda yung quality ng hose na yan. No, ano pa ba? Ayan. Mga sale-sale galing sa Bath and Body Works. Siyempre, dapat practical. Kailangan maghanap tayo ng mga sale-sale. Ayan, oh. Oh, magkano ko ba yung nabili? Nabili ko to sale price sa Bath and Body for only $3.50 versus original price ng 6 or 7. So, dapat practical. So, ayan muna ang laman ng ating balikbayan box. Kailangan pa nating mag-ipon ng ibang stuff. Kailangan pang maghanap ng mga practical na bilihin, mga iba pang kailangan sa bahay, at kung ano-ano pa na pwede nating ipampuno dyan sa box na yan. So, dito muna tayo, everyone. Yan, kaya kailangan talaga ina-appreciate natin lahat ng mga binibigay sa atin ng ating mga kamag-anak from other countries dahil talagang namuhunan sila ng pagod, ng pawis, para makapag-ipon ng mga ipapadala sa atin. So, dapat thankful tayo parati kahit ano pa yung ipadala nila sa atin, no? Instead of like looking for something else na mas mahal or iba yung brand, etc. So, ito muna for now. Thank you everyone for tuning in to Mommy Vi's Garden. Thank you. God bless everyone and stay safe. Bye-bye.